Ganda ng sala. Lahat dito, puro sala. Sala, higaan. Ano, En? Okay lang?
Yan sa kwarto?
Pwede sa kwarto ganyan.
Magkano yan?
Sala, kwarto. Yun yun dito, guys. Ayun, daming mga si Jet. <laughs> Daming mga
Walang bahay to meron.
hmm, thirty-eight thousand. So, ayan. Ganda. Oh, ito. Pwede na yung parang higaan mo, oh. Wow. Ano? Maganda? Maganda ito higaan.
Maganda to oh.
Maganda ito.
thirty.
Magkano?
Ayan o.
Magkano?
Mura lang.
Mura lang.
thirty-seven.
Price yun, thirty-seven. Pero maganda. Oo.
Bahain.
Hindi.
Hindi.
Hindi tiklop, magiging pa eh. Pwede buhat.
Maging sopa, oo.
Yung, eh, yung baha nila dito hanggang dito. Ay, grabe pala yun. Hindi na tatanggapin ni Ate Virgie.
Tara lang oh.
Yes, yan.
Ito maganda.
Sala. Yan to. Maga. Pwede na higaan. Sala, pwede.
Secret. Ah, hindi mo alam.
So,
Alam ko, kulang lang. Alam mo lang kasi di ko man.
so may sala.
<laughs>
May mga upuan din, oh.
Yan o, Pipin.
Ang liit! Pwede, pero ang liit. Sige, upo ka dyan.
Yeah. Nasa maliit-liit ka pa yan.
Oh. Ang liit ng upuan. Ba't may, ba't naka, ano yung,
Yung pangit yan, huwag yan.
Malaki mo talaga yan, ganyan.
Dito ka sa big.
tanggalin mo.
Lima tayo, lima tayo.
Dito, oh, dito, oh. Mas maganda dito. Uy, ang ganda, oh.
Ito lang po, lamesa ng inuman. Para pag pinaalis, <laughs>
Ah. <laughs>
may barangay.
Ito naman mga upuan. Doon, mga higaan, sala, to upuan. For single. So, wow, wow, wow. Ma-amaze ka talaga sa mga magaganda dito, guys. Kung may gusto, yun. Bibilhin. Kung may, halimbawa, may gusto na gustuhan dito sa mga, um, dito mga gamit sa loob ng bahay.
Sino? Lahat tayo malaki. Usap.